Yes, hello, welcome back to my YouTube channel. For today's video mga Lodi ay may panibago po tayong ituturo about po sa paggawa ng free A I video.
Shout out kay KUYS CHAD T V.
So, huwag na nating patagalin mga Lodi.
I-subscribe nyo ang kanyang YouTube channel na ito.
Alam kong excited na rin po kayo at gusto na rin matuto. Kaya nandito po kayo sa aking video na ito. So, first step ay siyempre open natin ang ating Chrome. Dito sa ating Chrome, i-type natin ang deepmind dot google. deepmind dot google, ayan, igulang po natin. Then dito po sa my right side ay dito po nakikita nyo pa mga Lodi, uh, i-click nyo po yung try Gemini. Click po natin. So, at ayan po, at automatic po akong nakalagin na sa aking Google account mga Lodi. Ayan, click lang po natin para makita nyo. So, magsi-switch lang po ako ng aking uh, account. Ayan. So, kung wala ka pa pong account pala mga Lodi, ay lalabas din po yan na uh, mag-create ka ng uh, account. Uh, makakapag ano ka dito mga Lodi sa Google DeepMind ng free one thousand credits for one month. So yan mga Lodi. So, uh, diretso na po tayo. Then gawa na po tayo dito mga Lodi ng script. Uh, ang gusto ko lang sabihin sa inyo na dito sa, sa Gemini ay kailangan po English po ang itatype po natin at or gagawin nating prompt. So di bali mga Lodi, kung hindi ka masyadong marunong mag-English, baka dumudugo pa yung ilong mo sa pag-English. So, pwede naman pong Tagalog ang i-type nyo dito, and then ipapatranslate nyo sa kanya sa English. So ang gawin nyo lang mga Lodi para matranslate niya sa English, uh, i-type nyo dito sa, sa pinakataas, please translate to English. Oy, hindi, ulitin natin mga Lodi. Please translate this, this, this Tagalog video. Yan. This Tagalog video idea to a detailed English prompt for V U three.
Uh, lagi nyo pong lalagyan ng ganyan sa taas mga lodi, para kahit mag-type po kayo ng Tagalog ay i-translate niya po sa English. Ayan po yung uh, nakasulat sa taas. Please translate this Tagalog video idea to a detailed English prompt for V O three. So yan, isulat nyo muna sa inyong uh, notes or di kaya sa notepads para lagi ikakopy nyo na lang mga lodi kapag sa tuwing gagawa kayo ng video dito kay Gemini. Then, uh, space mo lang, ganyan. Kahit to space lang. Then maggawa na po tayo dito ng prompt. So, for example lang ito mga idol, ah, uh, gagawa po ako ng prompt. Uh, kunyari, kunyari, isang matandang babae na nakasakay sa isang sasakyan, sa isang sasakyang Lamborghini, kunyari Lamborghini, Lambor, Lamborghini. Yan. Isang matandang babae na nakasakay sa isang sasakyang Lamborghini na nagsasalita sa wikang Pilipino ng yan. Uh, kunyari, ang sinasabi ng babae ay shout out na lang. Shout out kay KUYS CHAD T V. Support, uh, i-subscribe nyo, i-subscribe nyo ang kanyang YouTube channel channel na to. Yon. So, uh, huwag na nating pahabain ang ating prompt. So, for example lang naman to mga Lodi Cakes. Ayan. Then, kapag okay na po mga Lodi Cakes, i-click nyo lang po ito mga Lodi Cakes para ma-generate na po yung prompt natin na at ma-translate na po sa English. Ayan. Click lang po natin ito mga Lodi Cakes. So, yan mga Lodi Cakes, uh, waiting po tayo. Ayan.
Ayan, wait lang po natin mga Lodi Cakes. So ayan. Ayan no, sabi niya, of course, here uh, detailed English prompt for V O three translated and expanded from your Tagalog video idea, designed to generate the best possible result. Oh, ang galing, di ba mga Lodi Cakes? So ito na po yung mga yung prompt natin mga Lodi Cakes na kanyang itinranslate. Ayan. So basahin po natin mga Lodi Cakes. A cinematic high definition medium close-up shout out elderly Filipina grandmother around seventy-five years old with a joyful smiling expression. So huwag nating basahin mga idol, basta yun na po ang kabuuan. Ayan, ng kanyang sa dinescribe po natin, uh, mas kumbaga sa pagkain, mas pinasarap niya pa mga Lodi Cakes. Ayan. Then i-copy lang po natin mga Lodi Cakes. Ayan. Is, is, uh, hold nyo lang mga Lodi Cakes para makopy natin. Huwag na natin isama yung mga hindi na kailangan mga Lodi Cakes. Copy lang natin to. Ayan. O yan. Yan ang kailangan natin. Yung sa mga baba na yan mga Lodi Cakes, hindi na po natin kailangan yan. Huwag na natin i-copy yan. So copy lang natin mga Lodi Cakes. Then dito mga Lodi Cakes, ay nakikita nyo mga Lodi Cakes, ito ay may plus at may parang ganyan-ganyan. Hindi ko alam kung anong tawag yan mga Lodi Cakes. Then dito naman sa taas mga Lodi Cakes, ayan, click po natin yan. So dapat lagi po tayong dito sa may two point five Pro. Yan. Then i-click na natin to Lodi Cakes, yung makikita nyo na to. Sundan nyo lang mabuti mga Lodi Cakes. Ayan, click natin. Then ayan, ah, uh, videos, videos with V O. Ayan. Then click po natin yung try now ito mga Lodi Cakes. Yan. So yan na po ang magiging itsura niya mga Lodi Cakes. Nakalagay dito, describe your video. So di, dito na po natin kailangan mga Lodi Cakes ang ginawa nating prompt na kinopy po natin. So copy po natin mga Lodi Cakes. Ayan. So yan o. O yan. So yan po yung ating prompt na tinanong kanina kay Gemini. Ayan ang ating script. So kapag happy ka na mga Lodi Cakes, click mo lang to yung arrow na to para ma-generate na po ang ating videos mga Lodi Cakes. Yan, click lang po natin. Yan. <clears throat> So yan mga Lodi Cakes, wait lang po natin mga Lodi Cakes. Ayan. one to two minutes, ay uh, ma-generate na po ang ating videos. So dito mga Lodi Cakes, wala po akong binayaran. Free po ito. Uh, siguro maglilimit lang siya ng tatlo or apat na video a day, ganon. Pero kung depende sa inyo mga Lodi Cakes, kung masipag kayong gumawa, siyempre yung credits na free nyo na one thousand is ma ano lang din po, uh, mabilis maubos. So hindi na siya abutin ng one month. And then mga Lodi Cakes, kung nakapag-subscribe na po, po, uh, po pala kayo doon sa A I Pro, make sure na bago po mag one month ay mag-unsubscribe po kayo mga Lodi Cakes para hindi po kayo ma-auto-deduct. Yun lang po ang technique dyan mga Lodi Cakes. Uh, kaya wag po kayong matakot mag-subscribe sa A I Google Pro kasi pwede nyo naman yan i-unsubscribe. Huwag po kayong kakabahan Lodi Cakes. Magsusubscribe lang kayo doon mga Lodi Cakes kasi para ma-avail nyo yung free one thousand credits. Then after nun, pwede nyo ma, uh, bago mag one month, i-unsubscribe nyo lang. Huwag nyo kakalimutan mag-unsubscribe para hindi po kayo ma-charge mga Lodi Cakes. So ayan na yung mga Lodi Cakes. Ayan. Ito na po ang ating na-generate na video. Ayan na si Lola. So excited na ba? Play na natin mga Lodi Cakes. Ayan. So di ba nabasa nyo rin yung prompt natin na isang matanda nakasakay sa Lamborghini. So ito na siya mga Lodi Cakes, no? Ang galing niya. Galing talaga ng V O three. Ayan, play na natin. Tingnan natin kung nakuha niya yung ating uh, pina-script. Ayan, play natin.
Shout out kay KUYS CHAD T V. I-subscribe nyo ang kanyang YouTube channel na ito.
Ba, ayos mga Lodi Cakes. Kuwang-kuwa mga Lodi Cakes.
Shout out kay KUYS CHAD T V. I-subscribe nyo ang kanyang YouTube channel na ito.
Ah, galing naman.
Shout out kay KUYS CHAD T V. I-subscribe nyo ang kanyang YouTube channel na ito.
Ayan. So, okay na mga Lodi Cakes, no?
Shout out.
So, i-post natin. Kuwang-kuha niya mga Lodi Cakes kung anong nasa prompt po natin. So, basta susundan nyo lang po mga Lodi Cakes yung paliwanag natin kahit Tagalog lang. Basta yung pinakauna kong tinuro mga Lodi Cakes sa taas, lagi nyo yung sasabihin. Yung please translate this Tagalog video idea to a detailed English prompt. Huwag nyo nga kalimutan palagi mga Lodi Cakes. Then, pag gusto na natin i-save mga Lodi Cakes, i-click nyo lang to, yung download. Ito po yung download sa taas. Ayan. Ayan. So yun, downloading your video na. So ibig sabihin mga Lodi Cakes ay nasave na po sa ating gallery. Ayan. O tingnan natin sa ating gallery mga Lodi Cakes.
Kung pumasok nga. So ayan mga Lodi Cakes, andito siya sa pinakataas. Ayan.
Shout out kay KUYS CHAD T V. I-subscribe nyo ang kanyang YouTube channel na ito.
O yun lang mga Lodi Cakes. Sana may natutunan po kayo sa tutorial na to, and huwag kalimutang mag-subscribe kasi marami pong marami pa tayong ituturo about sa mga A I, uh, driver's license, CapCut, lahat, uh, mga government, S S S, mga ganyan po mga Lodi Cakes. So marami po tayong mixed tutorial po kasi tayo mga Lodi Cakes. Yun lang. And please subscribe. See you in the next one. Bye bye.